Eto, sa usaping uh, legal natin ngayong uh, araw, pinagsusumite ng Korte Suprema ng ilang detalye ang Kongreso at Senado ukol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte sa loob ng sampung araw. Sa isang resolusyon na may petsang uh, July eight, kinonsolidate o pinagsama ng Korte, uh, ng Korte Suprema ang dalawang petisyon na humihinging ipatigil ang impeachment trial sa Vice Presidente. Kabilang sa mga impormasyon na hinihingi ng Korte ay tungkol sa ikaapat na impeachment complaint at kung nabigyan ba ng oportunidad si V P Sara na ipaliwanag ang kanyang panig. Kaya naman sa ating uh, tanong sa bayan ngayong uh, Sabado, July twelve, twenty twenty-five, ano ang saloobin mo sa impeachment ni Vice President Sara Duterte? Ayan ho, ulitin lamang ho natin ha. Ano ang saloobin mo sa impeachment ni Vice President Sara Duterte? Mag-text na inyong opinion sa zero nine one seven, six two six, one one six nine o mag-comment sa ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. At uh, syempre nga ho, no, ito ang pinag-uusapan ho natin ng impeachment pa din ni V P Sara Duterte. So matatandaan nyo, meron hong dalawang petisyon na ifinile ho sa Korte Suprema para ho ipatigil ang uh, kanyang uh, ang gagawing impeachment trial ng Senado. So una ho dyan, yung mismong impeachment, uh, yung mismong petisyon ni V P Sara Duterte. Ang ikalawa naman ho yung uh, petisyon ho, no, ng ilang uh, grupo ng mga abogado, ilang grupo ho sa pangunguna ho ni uh, Attorney Israelito Torreon. Matatandaan nyo, siya ho ang uh, pangunahing abogado ho ni Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang mga kaso. Ngayon ho, ito ho mga petisyon na ito ay uh, kinonsolidate ng Korte Suprema. Ibig sabihin ho, ipinagsama dahil ho pareho naman ho yung uh, issues, no, o yung hangarin at yung mga prayers na gustong uh, uh, ipatigil nga ho yung uh, impeachment trial ni V P Sara sa Senado. Ngayon ho, pinagsusumite ho sila ng detalye yung Kongreso at yung Senado nga ho, no, within ten days from receipt of resolution. So, uh, sampung araw ho yan mula nang uh, makuha nila yung uh, resolusyon ho ng Korte Suprema. Ito, nakuha na ho ito ng Kongreso, ng Senado, at pati na rin ho ng opisina ni Vice President Sara Duterte. At sinabi nga ho dun sa resolusyon na ito ay non-extendable. So hindi na ho pwedeng ma-extend yung sampung araw na hinihingi nila para ho makapag-file nga ho nitong uh, reply at nitong mga impormasyon na hinihingi ng Korte Suprema. So uh, ano nga ba yung mga impormasyon na hinihingi ng Korte Suprema? Hinati ho nila ito sa dalawa. Una ho yung uh, private impeachment complaint at yung pangalawa naman ho yung fourth impeachment complaint.
So kung matatandaan niyo ho, meron hong tatlong uh, impeachment complaints na final ho ng mga pribadong uh, uh, citizens nga ho, no? Ito from October, November, November to uh, December nga ho noong uh, nakaraang taon. Yan ho yung tatlong complaints na final ng mga private citizen. Ngayon, ano yung uh, uh, tinatanong ho ng Korte Suprema? Una ho, tinatanong nila status. Ano na daw yung naging status ng tatlong uh, impeachment complaint ho na iyon? Ikalawa, ano ho yung mga eksaktong uh, petsa, no, o date na in-endorse ito ng mga miyembro ng uh, Kongreso? At ikatlo naman, ang sinasabi ho dito kung yung Secretary General ho ba ng House of Representatives ay uh, merong diskresyon kung kailan niya itatransmit doon sa Speaker itong uh, mga impeachment complaints ho na ito. At ito, specifically, sinabi ho ng Korte Suprema, ano daw yung basis para i-refuse yung transmittal ng complaint sa House Speaker within ten session days nung uh, bulat ho nung uh, panahon nga ho, no, na it was properly endorsed by a uh, member of the Congress. So ano daw yung naging basihan at bakit hindi ito transmit agad doon sa Speaker? At yung panghuli nga ho, yung number of days ho na naglapse mula nung yung mga complaints ay in-endorse for transmittal sa Speaker at in-include ho ito doon sa kanilang order of business. So ayan ho, yan ho ang uh, uh, hinihingi ng Korte Suprema para ho doon sa unang tatlong uh, complaints na final ho ng mga private citizens. Pangalawa ho, yung fourth impeachment complaint. Ito ho yung talaga napunta sa Senado kung uh, matatandaan niyo ho. Ito yung February five na impeachment uh, complaint nga ho, no? So tinatanong ho ng Korte Suprema kung ano yung office, yung opisina o komite na nag-prepare uh, nga ho ng draft articles of impeachment at kung kailan ho ito na-transmit. Ang ikalawa naman ay kailan daw ito isinirculate doon sa mga miyembro ng uh, Kongreso at kung na-circulate daw ba ito sa lahat ng miyembro. At ang ikatlong sinasabi nila, ito ho ba ay may uh, uh, kasamang ebidensya o di kaya committee report, itong mga articles of impeachment na uh, sinasabi nga ho, no? At ito, sinabi din ho ito ng Korte Suprema, kung meron man hong ebidensya doon sa bawat articles of impeachment, ito nga bang uh, si uh, V P Sara Duterte ay nabigyan daw ho ng opportunity to be heard o oportunidad para ho marinig ang kanyang panig. At sinabi din ho dito, kung yung mga miyembro nga ho ng Kongreso ay may uh, oras para ho pag-aralan yung mga charges at ebidensya bago ho uh, pag, uh, binigay ang kanilang consent. At ang panghuli ho, no, kung kailan ho ito in-include doon sa order of business para ho sa konsiderasyon ng uh, lahat ng miyembro ng Kongreso.
So makikita nyo ang ma-, ang, sa, ang halaga ho, no, ng mga katanungan ng Korte Suprema na dapat hong uh, punan ho, no? Mostly ho ito ng House of Representatives dahil ho uh, sa kanila nanggaling yung impeachment uh, complaint, no? Yung fourth impeachment complaint na ipinasa ho dito sa Senado. So ang uh, sinasabi ho kasi ni V P Sara Duterte sa kanyang mga petisyon, yung fourth impeachment complaint ay void. Wala na hong bisa kasi na-violate no ito yung one-year bar rule. Ngayon, ko, ngayon ho kasi yung one-year bar rule, napaka-importante ho niyan dahil ito ho ay nasa, nakasaad ho sa ating konstitusyon, ha? Nasabi nga ho dito, no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of one year. Yan ho yung sinasabi. Hindi ka pwedeng mag-impeach ng mag-impeach ng mga impeachable officials uh, sa loob ng uh, isang taon, no? Ano, bakit nga ho? Bakit ho ganun? Kasi ho, hindi ho na ho sila makakagawa ng kanilang mga responsibilidad, ng kanilang trabaho kung ikaw ay uh, patuloy na mag-i-impeach na mag-i-impeach doon sa mga impeachable officials. Kaya ho, sa loob ng isang taon ay uh, dapat isang impeachment complaint lamang ang, ini- ang uh, ma-initiate nga ho nitong uh, Kongreso. So ang sinasabi ho ng kampo ni uh, V P Sara Duterte, yung fourth impeachment complaint ay uh, barred na ho ng uh, one-year bar rule, no? Covered na ho ng one-year bar rule dahil ho yung unang tatlong impeachment complaint ay ginawa nga ho noong November, December, katapusan ng uh, taong twenty twenty-four, at yung uh, sumunod naman ho na fourth impeachment ay February twenty twenty-five. So sinasabi ho niya eh, uh, dapat isang taon bago ho sila mag-initiate uli ng bagong uh, impeachment uh, proceedings. Pero ano hong sinasabi ng ating uh, Korte Suprema, yung mga desisyon ho ng Korte Suprema, sinasabi ho dito, yung pag-initiate nga ho ay yung uh, kung kailan ho may verified complaint na na na-file at ni-refer ho sa Committee on Justice para sa isang aksyon. At yun nga, sinasabi, kailangan yung filing ng verified complaint at yung Kongreso na nagte-take action. Ito yung sinasabi sa kaso ah, ng Francisco versus House of Representatives noong two thousand three. So, sinasabi naman ho ng ating House of Representatives, eh, yung tatlong impeachment complaints ay uh, final, pero hindi ho na-tackle dito sa plenaryo. At yung uh, fourth impeachment ho, yan lamang ho yung tinalakay nila. At ito ho yung may two hundred fifteen votes noong February uh, five. At yun nga ho, ito ay tinransmit na ho bilang articles of impeachment. At uh, syempre, oh, nasasaad din ho yan sa konstitusyon na kapag may sapat na bilang ng uh, mga kongresista nga ho dito sa House of Representatives na talaga namang uh, bumoto para ho sa impeachment ng isang uh, impeachable officer, ay maaari na ho yan i-transmit dito, uh, mismong articles of impeachment ho na ho yun, no? Maaari na ho i-transmit sa Senado.
So yan ho, uh, maalala din ho natin na yung articles of impeachment nila, nakalagay ho dun yung betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, graft and corruption, and other high crimes. At yun nga ho, ini-impeach si V P Sara Duterte dahil doon sa kanyang kill remark, dahil uh, uh, against nga ho, no, sa ating uh, uh, Pangulong B B M, kay uh, First Lady Liza Marcos at syempre kay House Speaker um, Martin Romualdez. At yung misuse nga ho, sinasabing alleged di umano na misuse of confidential funds, at sinama na rin ho yung alleged din na extrajudicial killings na nangyari nung siya ay mayor ng Davao City. Kaya ayan ho, dun sa mga nagtatanong ho, bakit ho uh, nakialam na ho yung Korte Suprema? Ang Korte Suprema ho ay may karapatan ho ha, na mag-intervene kapag ho nakita nila na may uh, grave abuse of discretion na nangyayari doon sa proseso. So maaari ho nilang ipag-utos o ipatigil yung uh, impeachment complaint kung makita ho ay uh, yung impeachment trial ni uh, Vice uh, President Sara Duterte, kung makita ho nila na merong uh, sapat na dahilan na nagsasabi nga daw na naabuso ang proseso. At uh, pero nga ho, ito, yung mga desisyon ho ng House of Representatives at ng Senado, hindi na ho yan reviewable ng court. So kung ibig sabihin ho, kung ma-impeach ho si V P Sara Duterte, hindi na ho yan maaring uh, uh, baliktarin ng Korte Suprema, o di kaya naman ho, kung hindi siya ma-impeach, ay hindi na ho yan maaring uh, baliktarin ng Korte Suprema. So sila ho ay uh, tumitingin lamang kung may uh, grave abuse of discretion o abuso doon sa nangyaring proseso doon sa pagfa-file ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya yan ho, abangan ho natin ang mga mangyayari. Pinag-utos ho ng Korte Suprema sampung araw para makasagot ang uh, House of Representatives at ang Senado. At ayun nga, inaasahan natin na uh, maaring simulan na yung impeachment trial kay V P Sara Duterte doon sa July twenty-eight nga ho, no, sa pagbubukas ng sesyon ng uh, Senado.